And of course, very glad. Kasi uh, there was a certain point, akala ko patapos na si Presidente sa SONA nila. And uh, incredulous ako na, ano, hindi niya babanggitin ang POGO. Tapos biglang sa huli pala, inanunsyo niya yung banning ng POGOs effective today, winding down ng POGO operations hanggang katapusan ng taon, at paghahanap ng alternatibong hanap buhay, desenteng trabaho sa some tens of thousands sa mga kababayan natin na nagtatrabaho pa sa POGO. So, malaking tagumpay ngayong araw sa mga babae at bata na nagsumbong laban sa POGO, tagumpay sa mga whistleblowers na nagsumbong tungkol sa POGO, tagumpay sa over the months dumaraming mga government agencies na nakipagtulungan sa amin tulad ng P A O C, yung N B I, uh, at iba pa. And I think tagumpay sa lahat nating mga Pilipino na mga kababayan, mga netizens na talagang sumubaybay dito at talagang idinagdag ang kanilang mga boses na ayaw na natin sa POGO. Huwag natin kalimutan yung mga government officials na nagsalita na rin itong nakaraang mga linggo, ang Finance Secretary, ang NEDA Director General, pati yung mga business organizations na nagsalita laban sa POGO. So, malaking tagumpay po para sa ating lahat ngayong araw. First time I stood up to clap uh, for the <laughs> president. Well, yung una uh, earlier tungkol sa West Philippine Sea, pero dati na yon, isa sa ilan na mga policy areas na magkasundo kami. Pero this one was the first time for me to stand up uh, and applaud at a SONA uh, dito sa kanilang desisyon laban sa POGO. Sa good uh, timetable, ideally nga, ngayon na, di ba? Pero at least sinabi nila may full stop by December thirty-one, twenty twenty-four. And kung kaya ba itong gawin ng gobyerno? Gobyerno din kasi ang nagbigay daan sa POGO eh. Panahon ni Duterte, practically nag-open door policy siya sa POGO. Maraming matatamis na pangako na halos lahat o kundi man lahat na pako. And we are contending with the very ill effects, evil effects ng POGO hanggang sa ngayon. So kung kinaya ng gobyerno noon bigyang daan itong uh, perwisyo ng POGO, siguradong with the same powers na dati inabuso para binigyang, bigyang daan ng POGO, sigurado kakayanin dapat ng gobyerno sa lahat ng kapangyarihan niya talagang mapatigil at mapatapon na sa labas ng bansa natin ang POGO. Well, uh, na-appreciate ko naman yung uh, perspective ni PAGCOR Chair Tengco, pero Uh, kung may policy decision na uh, ang gobyerno, tulad ng mga gobyerno ng sinaunang panahon, tulad uh, pati sa ibang mga bansa, halimbawa nung binan ang slavery, nung binan ang iba't ibang uh, pang-aabuso pa sa karapatan ng tao, then uh, hindi natin dapat maging excuse na kapag binan natin yan, mag-underground lang yan at uh, patuloy na mga abuso sa tao. Then it will become a matter or problem of enforcement, executive action with all the police powers of the state. So dyan mag, lalong magki-kick in uh, ang law enforcement capacities uh, ng ating mga institusyon. So on this good day, let no one make excuses, no? Pero uh, pagtulungan ng lahat na maipatupad itong ban sa POGO, mabunot na itong masamang weed na ito sa ating economic garden o ecosystem, at itapon na yan sa sunog, itapon sa labas ng bansa. This is a day na half full ang glass. Uh, I appreciated still yung position nila sa West Philippine Sea. I really appreciated yung announcement nila sa ban sa POGO. Pero meron pa rin marami-raming ibang mga area na mas sana may narinig pa ako sa kanila. At gaya ng ekonomiya, agrikultura at energy, uh, gaya ng health, gaya ng edukasyon. Yung uh, isang malaking bagay, kasi sinabi ni Presidente um, tungkol sa problematic drug use na extermination was never part of the solution. Napakalakas. Sayang, pagkatapos nun, natapos na eh, hindi, nanahimik siya sa issue ng International Criminal Court. Kasi kung extermination was never part of the solution, dapat papanagutin si Duterte sa extermination na ginawa niya sa tens of thousands na mga kababayan natin at pangungulila ng tens of thousands na mga pamilya. Sana nagsalita rin si Presidente sa SONA ngayon tungkol sa iba pang mga uh, concerns ng kababaihan at gender, pati yung SOGIESC Equality Bill, yung Dissolution of Divorce Bill, and last but not the least, sana nakapagsalita pa sila uh, tungkol sa ilan pang, no, mga usapin ng defense, foreign relations, and uh, national security. Bagamat yun na nga, um, uh, sang-ayon ako sa kanila sa West Philippine Sea. So, dahil pang araw ito na the glass is definitely half full, pero may marami-rami pang importante mga area, I would say six over ten, more than half.